Ang daming nagsasabi, bakit daw isda ang nilagay ko sa aquarium na to? Eh ano ba, dapat aquarium to, di ba? Ang sabi nila dapat daw gagamba na lang ang nilagay ko. Napaha na lang ako. Sa ganda nito, gagamba ilalagay ko? No way, pero huwag kayong mag-alala. Kasi bumili ako ng bahay ng gagamba. Nagulat nga ako na malaki pala siya at babasagin din. Hindi ko sure kung ano to, pero meron na rin kasamang lupa. Meron na rin to kasama na dalawang uri ng dahon. First time ko lang magsa-set up ng bahay ng gagamba. Kaya kung meron man po ako maling magawa, pakituruan at pakitama na lang po ako. Bali, ang una ko nga palang ginawa, binuhos ko yung lupa dito sa loob ng bahay. Bali, pinatag-patag ko lang siya para di masyadong mataas. Sunod ko nga palang ginawa ay para ibinuhos ko tong kahoy. Hindi ko nga lang sure kung ano siya, pero parang parte siya ng kahoy na kinaskas tapos lumambot. Hindi ko nga lang talaga alam kung para saan to mga to. Pero last ko nga pala nilagay itong dahon. Ito na nga pala ang kinalabasan ng ating bahay ng gagamba. Makakahinga naman siya dito kasi meron dalawang butas. Hindi siya malulungkot dito at hindi siya maboboring tulad ng mga iba na nakalagay lang sa post pro na napakasikip. Ngayon may bahay na tayo, gagamba na lang ang kulang. Namimili na lang ako sa gagamba ko kung anong ilalagay ko doon. Kasi ang mga gagambang nakalagay dito sa aquarium ko, itong gagambang bukid. Hindi ko nga pala to hinuli, bigay lang sa akin to ng bata. Sunod naman itong isa. Nung una talaga hindi ko alam ang tawag dito. Pero ang dami nagko-comment na ang tawag daw dito ay gagambang lemon or gagambang melon. Hindi ko nga alam sure kung ano ba sa dalawa ang tama. Basta nga alam ko, favorite ko siya dahil favorite ko ang color yellow. At saka sobrang bilis niyang gumalaw. Siya na nga sana ang ililipat ko sa bagong bahay. Ang kaso lang, nakakita ko ng gagamba nagpaparamdam sa akin. Ay ano kaya gagamba yan? Bigla na lang siya nagparamdam sa akin. Kaya naman sinubukan ko siyang kunin. Kasi naman di ba nakakapagtaka? Parang hindi naman normal na basta-basta na lang lalapit sa'yo ang gagamba na walang dahilan. Kaya lang sobrang bilis niya. Hindi lang siya basta gumagapang, tumatalon-talon din siya. Hanggang sa nagtago nga siya sa pinakailalim. Siguro sinusubukan niya ako kung ako ba ang karapat-rapat para mag-alaga sa kanya. Kaya naman talagang ginawa ko ang best ko para makuha siya. Kaya naman kahit sa kaila-ilaliman ay hinanap ko siya. Para hindi siya matakot sa akin, pinakita ko na kalmado lang ako. Inalapit ko nga lang pala kami ko at kusa na siyang tumalon. At nung lumapit na siya sa akin ay pinasok ko na siya dito sa kanyang bagong bahay. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng gagambang ganito kaganda. Kasi di ba ang kadalasan ng gagamba brown lang tsaka black. Pero ito kulay green na medyo makulay white siya. At nung natitigan ko nga siya at na-zoom in, medyo natakot ako ng konti. Kasi di ba hinawakan ko siya, baka mamaya baby tarantula pala siya. Pero hindi niya maitatanggi na sobrang cute niya, di ba kulay orange pa yung mukha niya. Kung hindi siya baby tarantula, ano kaya tawag sa kanya? Sino nakakaalam sa inyo? Bibili pa tayo ng 10 bahay ng gagamba. Dahil kukolektahin natin lahat ng gagamba sa buong mundo. Para maging kaibigan niya mga isda ko, itinabi ko nga pala sila dito. Para araw-araw silang magkakitaan. O ngayon, balik naman tayo sa isda. Kung naaalala nyo, di ba itong bagong aquarium ko ay naglangis-langis at bumaho. Bukod doon, lumabo pa ang tubig, hindi ko alam kung bakit. Pero ang pinaka-problema ko talaga ng mga panahon na to ay napakabaho talaga. Buti na lang mayroong mga mababait na fish keeper na turuan tayo kung anong gagawin natin. Kailangan ko lang daw gawin ay pigaan natin ng good bacteria ito sa aquarium ko. Good bacteria na galing sa sponge filter. Good news, buti na lang dalawa yung sponge filter ko. Ito nga pala nasa kaliwa yung nagana, ito naman nasa kanan yung hindi gumagana. Sa sponge filter pala nagtatago yung mga good bacteria na kailangan natin sa mga aquarium. Kaya naman eto, sinunod ko na yung advice nila na pigaan ko nga daw ng sponge filter ito isang aquarium ko. Sa ganitong paraan daw kasi makakatulong para pumunta yung good bacteria sa aquarium natin. Kaya ayan, hindi na siguro mamamaho ang aquarium natin at hindi na maglalangis. Meron nga din palang isa nag-comment na hindi ko masyado maintindihan, medyas lang naiintindihan ko. Lagyan ko daw yata ng medyas yung filter, kaya ito nalagyan ko na ng medyas. Naisip ko siguro makakatulong to para dito kumapit yung mga dumi. Puti nga pala talaga yung nilagay ko para kitang-kita ko yung mga duming kakapit. At pagkalagay ko nga ng medyas, tinaklaban ko na at susubukan ko na kung ano magiging itsura. At eto nga, nakita ko nga naging kulay green agad yung medyas natin. Sobrang effective niya kasi luminis agad yung tubig ng aquarium ko. Lalong luminaw ang tubig ng aquarium ko. Kaya naman salamat sa mga fish keeper na nagtuturo sa mga baguhang tulad ko. So ngayon, ito nga pala ang update sa ating mga isda at ating gagamba. Yun lang, thanks for watching, bye-bye!
Yeah!